Hello, mga Chuki! For today's video, dahil nga today is Saturday, magluluto tayo ng espesyal na pagkain na naman ang aking i-share sa inyo dahil nga madami na naman tayong mga bagong subscribers. Okay? So for today's video, anyway, maayong adlaw sa imo tanan, mga Chuki, saan mang sulok ng daigdig, naimbag nga adlaw kadakayo am-amin, makasta ta umatan ni kamo ngamin, magandang umaga sa inyong lahat. In English, good morning to all of you everyone. In Arabic, mashallah, good morning. Okay. And today's video, magluluto tayo ng espesyal na naman na recipe, okay, na makakatulong sa inyo, sa inyong pagbabudget, sa inyong allowance, lalo na sa mga OFW na konti lang talaga yung budget. So makaka-relate kayo sa aking recipe and I hope na makakatulong sa inyo. Eh kung nakatulong sa inyo, please don't forget to click subscribe, like and share, and comment down below kung meron kayong gustong recipe na nais niyong ipaluto sa akin. And lulutuin natin. Okay? So watch my video until the end. And always remember that God's love you. Okay? So magluto na tayo, mga Chuki. Ito-tour ko muna kayo, mga Chuki, sa aking freezer, sa aking ref pala. Okay? Ito yung ating gagamitin na fish. So, ayan. Hinihiwa-hiwalay ko na siya. So, ito yung ulo at saka yung hiniwang isda. Gamitin natin sa ating recipe for today. Ito natin siya. Pagkatapos, anyway, meron pala tayo ditong chocolate sa Baskin Robbins. Abangan ninyo, gagawa tayo ng crepe. Crepe yung palaman, okay? And then, kuha tayo ng vegetable. <laughs> Yan yung ref ko. So, yan. Walang laman yung ating ref. So, kukuha tayo ng gulay. So, ito yung ating repolyo. Ito yung ating isasahog sa ating recipe for today's video. Okay? So, ayan. Konting pasilip. May itlog. May chocolate. May apple. Okay? So, ayan mga Chuki. Magluluto na tayo para meron na naman tayong kakainin.
Umpisa na natin mga chuki ang pagluluto. Lagay lang tayo ng konting mantika sa ating mainit na kasirola. And then kapag mainit na siya, titignan lang natin. Ayan. Malalaman mo yan pag dinip mo na yung sandok, pag tumunog, yun na yun. And then maglalagay na tayo ng ating sibuyas. Ayan. Gisa na natin yung ating sibuyas. So alam ko yung iba hindi pa nakakatry nito. Subukan ninyo. Masarap siya, promise. Hindi ako nagbibiro. So ayan, ayan muna natin na medyo maluto yung ating sibuyas. Saka na natin i-next yung ating ibang sangkap. And then i-next natin yung ating bawang. So ayan, nagdikdik ako ng mga 3 piraso lang ng bawang. And gigisa rin natin siya. Pwede rin yung unahin yung bawang or yung sibuyas. Nasa inyo yan, di naman yan mag-aaway silang dalawa. Then next natin yung ating sili. Ayan, naglagay ako ng sili para mas maanghang yung ating sabaw. Dahil napakasarap talagang humigop ng sabaw pag may konting kagat ng sili. Ayan, tinatabi ko siya kasi ilalagay ko na yung ating luya. Ayan, sa pagluluto ng isda, huwag niyo laging kakalimutan maglagay ng luya. Kasi yung luya, yan yung magpapatanggal ng lansa sa ating isda. At saka alam niyo ba mga suki na maraming benepisyo ang luya sa ating katawan. Nakakapagpababa yan pag meron kang mga maga-maga sa katawan, hindi mo alam. O, nakakontra yan. Ayan. Pero hindi ako doktor ha. So, ayan. Tapos maglalagay na tayo ng tubig. So, mas mainam na kung yung tubig na ilalagay natin is mainit na siya para mas mabilis na lang kumulo yung ating lulutuin, yung ating sabaw. Pero kung wala naman kayong mainit, eh pwede naman yung malamig na lang din, saka na natin siyang pakukuluan. Tara, balik na tayo! Ayan, kung napapansin ng mga chuki, kumukulo na yung ating sabaw. Pinapalabas natin yung katas ng sibuyas, bawang, luya at ng sili bago natin ilalagay mamaya yung isda. So, yan yung technique ng masarap na pagluto ng isda. Ilagay mo muna yung sahog, saka mo papakuluan. Kasi yung isda, eh, madali lang yan maluto. Kung isasabay mo kasi pakuluan yung mga sangkap sa isda, eh durog na yung isda, hindi pa lumalabas yung sarap ng ating mga sangkap. Lalong-lalo na yung ating luya, sibuyas, bawang, at sili.
So, antayin natin kumulo ng kumulo hanggang 3 minuto o 5 minuto bago natin isusunod yung ating pinaka-main ng ating recipe for tonight, ang tunang isda. Ayan na, so nakapagkwentuhan na tayo, ilalagay na natin yung ating isda. Ayan, ulo, 2 piraso ng ulo yan na pinabiyak ko lang sa gitna. And then maglalagay din ako ng isang hiwang may laman at saka isang buntot din. So itong meal na to ay good for 4 meals ko na ito. Ayan. So ganyan lang kasimple ang mga chuki. And then antayin natin siyang kumulo ng mga 10 to 15 minutes dahil isda naman ito. And then babalikan po natin siya. O, ayan, diba? Kulong-kulo na yung ating niluluto. Ayan na, titignan na natin. O, diba? Napakasarap. Naglagay ako ng konting chicken broth. Ayan, balikan na natin uli yung ating niluto at titignan na natin kung kumusta na siya. So maglalagay tayo ng konting patis. Ito naman yung ating pampaalat ngayon, yung patis, dahil nga fish sauce, masarap to sa ating isda, syempre. Perfect yan. Balik tayo sa ating niluluto. Ayan na, titignan na natin. So maglalagay tayo ng bell pepper. Ayan, alam ko first time ito sa paningin ang may bell pepper, di ba? Masarap yan, sabi ko sa iyo, eh, subukan mo. Ayan. Ayan, titignan na natin uli yung ating niluto. Ayan. So, since luto na siya dahil nga 15 minutes naman na siyang kumulo, safe na safe na ito, hindi na tayo mafu-food poison. Ayan, lutong-luto na yung ating isda. O, di ba? Ang sarap. So, masarap to talaga sa steam na rice. Okay? So, takpan natin konti and then saka natin siya babalikan na naman. Ayan, for this time naman, titignan na natin. Ilalagay na natin yung ating next step, yung ating repolyo. Alam nyo ba, gustong-gusto ko talaga yung repolyo sa isda. Gustong-gusto ko kainin kasi matamis-tamis itong repolyo na to. So, hindi na kayo pwedeng maglagay ng magic sarap. Kasi nga may gulay naman na siya na magpapatamis sa ating sabaw.
May matamis, may maanghang, perfect na yan. Konting takip, ayan. Ang ganda ng mundo, di ba? Kung nakikita ninyo, maulap-ulap dito sa Saudi Arabia. Saktong-sakto itong sabaw natin. Ayan, no? Tingnan ninyo, oh. Ayan, oh, kumukulong-kulo na siya. Oh, ayan. So, pag ganyan na yung ating sabaw, yung ating gulay pala, okay na yan. Ayan, after 2 minutes lang na papakulo sa ating repolyo, luto na yan mga chukis. So, kakain na tayo, okay? Thank you for watching. Stay safe. God bless everyone. If you like my video, please don't forget to click subscribe, like, and share. And peace, peace, peace.